Kuhan po natin yung dyan sa may Eastern Visayas na kasalukuyan pong hinahagupit ng bagyo at matapos nga po itong maglandfall. Kaugnay niyan na kumuha pa tayo ng karagdagang report mula sa Bombo Radyo Cebu.
Ramdam na ang hagupit ng Bagyong Tino sa Cebu kung saan marami na ang mga lumikas sa kani-kanilang bahay at pumunta sa mga lugar na mas ligtas at itinaas na rin ito sa signal number 4 matapos iulat ang life-threatening sa sitwasyon sa Camotes Islands. Pasado alas 2 pa lang ng madaling araw ay nanggising na ang malakas na hangin at may kasama pang walang tigil na ulan. At nakaranas na rin ng pagkawala ng kuryente ang ilang bahagi ng Cebu dahil sa epekto ng Bagyong Tino ng umaga na ito. Nangunguna na rito ang Downtown Cebu City, Mandaue City, Lapu-Lapu City, Camotes Island, Consolacion, Tabuelan, Asturias, Medellin, Bogo City, San Remigio, Daanbantayan, Borbon, Tuburan, Sugod, Catmon at Dalaguete. Sa naging panayam naman ng Bombo Radyo Cebu News Team kay Roland Reyes, head ng DRMO Danao City, na mabilis na nakalikas ang mga residente matapos itong nagdeklara ng early at forced evacuation, lalo na at harap nito ang Camotes Island.
Forced evacuation. So sana po lahat na naabisuhan namin na mag-evacuate, nag-coordinate ng mga barangay is talagang nakapag-evacuate. Anyway naman, na-check po namin lahat yung mga areas na dapat ma-evacuate. Nakanaro naman sila sa evacuation center. So hopefully, lahat po sana ng mga constituents namin Mindanao is ngayon at this time is safe pa rin po.
Sa kabilang banda naman, base sa ulat galing sa isang barangay tanod mula sa Panglao, Bohol, na iulat na ang unang nasawi sa probinsya dahil sa Bagyong Tino. Mula rito sa lungsod lalawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañate, this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.